Sir, ano sa atin, sir?
White screen.
Masaya mo, sir, ah. Ngayon lang nakita mo masaya naka-white screen, sir, ah.
After ko mag-update sa i O S eighteen, siguro after two days ng update ko, first naka-experience muna ako ng nagfi-flicker yung screen ko. Show siya ng white screen, minsan green screen, ganun. Tapos, kahapon lang, tuluyan na siyang nag-white screen, totally.
Sa mga ganitong cases kasi, sir, original L C D to, sir, di ba? Dito kasi sa amin, sir, sa Spex, mas pinaprioritize namin na cheapest way possible, sir, sa mga clients namin. Gawin na namin yung phone mo, sir.
Sumasakit na ba sentido mo? Sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro. Spex Appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mafi-fix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito. Lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo. Mapa L C D, battery o miskin na reformat. Madalas na naggahang o mabilis malobat. Speaker, camera o hirap sa contact. Nakalimutan password hanggang sa na phone lock. Lahat-lahat ng yan ay kayang-kaya na gawin. Dahil ang mga technician dito, alam mo na ngayon kung saan mo dapat nadalin sa Spex Appeal, Spex Appeal.